Video ito, tuturuan ko kayo kung paano i- i-link or i-register ang iyong uh, Globe GFiber Prepaid para masimulan mo na ang pag-load. So, ang first step is kailangan mo nang mag-download ng GlobeOne app. So, sa case ko, meron na akong GlobeOne app. So, paano nga ba i-link ang iyong uh, Globe uh, GFiber Prepaid sa iyong GlobeOne app? Ganito po siya. Una, download mo yung GlobeOne app. Sa case ko, meron ng GlobeOne app. So, buksan na lang natin. Tapos, pindutin mo yung profile. Tapos, pindutin ang account management. Tapos, sunod na pipindutin natin is yung add account. Add account. Tapos, pindutin ang GFiber Prepaid. Tapos, ilalagay mo dito yung number, yung, di ba, pag nag-apply ka ng uh, Globe GFiber Prepaid, di ba, mag, nagre-require yun sila ng number. Kung ano ang nilagay mo doon na number, yun din ang ilalagay mo dito. Tapos, yung PIN naman is yung binigay nila sa inyong sa iyong PIN pagkatapos mong mag-apply ng uh, Globe GFiber. Tapos, once na lagay mo na, nakumpleto mo na yung kailangan na detalye, pindutin mo lang yung next. Tapos, ang mangyayari niyan, magkakaroon na yan ng account dito. Dito. So, once na add mo na yung account, pwede ka nang mag-load. Bali, yung gagawin mo na lang sa home, i-swipe mo ito dito. O, nandito na, di ba? GFiber Prepaid. Pindutin mo siya. Tapos, pwede ka nang pumili ng, ng mga promos. Ayan. Ganun lang po ang mag-add or mag-link ng GFiber Prepaid mo sa GlobeOne app. Sana ay meron kang natutunan. Kung meron ka pang mga ibang tanong, uh, comment mo sa baba. Tapos, i-like mo itong video para mas maraming maka- makakanood. At saka, mag-subscribe ka na rin para sa mga susunod pang mga Globe GFiber tips. Yun lang guys. Salamat sa panonood.